Ito guys, nahulog yung ano, mixer. Dito to sa may Mamihan. Tumagos dito yung mixer truck. Punta ro sa baba.
Kami mga advice ko na lang po.
Ayun ang mixer truck. Bali nakakuha na yung dalawang 26. Ang dalhin sa Gordon's.
May caution tape ba tayo dyan?
Galing ba sa taas yan, paganta? Galing westbound yung mixer truck. Dire-diretso dito sa may Mamihan. Diyan.